So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibon. Ayan, ang panibagong video na naman po tayo ngayon mga kaibon, kasi ang ipapakita ko lang po sa inyo mga kaibon yung ano, yung bagong gawa ko na ano, na breeding cage para sa parakeet. So kanina kasi mga kaibon, gumawa ko ng ano, yung breeding cage na ano lang, DIY. Kasi ang may bibili nga sa akin ng ano, ng ibon, ang gusto niya ay ano, kasama na yung breeding cage. So maya maya ano mga kaibon ang ipapakita ko sa inyo. So hindi ko nga alam kung ano ang magiging title nito kasi kumbaga ipapakita ko lang sa inyo yung breeding cage. Siguro kung paano makakatipid sa paggawa ng breeding cage. Siguro yun na lang yung naisip ko na magiging title nito ano. Kaya tara. So bago ko po ipakita sa inyo mga kaibon ano, yung breeding cage. Ayan, ang ipapakita ko muna sa inyo yung ibon na ilalagay natin doon, yung parakeet ano. So ayan, kung makikita nyo itong green, itong wild type na green, tapos itong kulay blue, ayan. Yung blue na lang, yung blue na po na yan, kumbaga ang hindi po yan sa akin. So bali doon po yan sa ano, sa bibili nung ano, nung breeding cage na yon. So dinala niya muna dito kasi ano po, nasira nga yung breeding cage na doon sa ano, sa kanila. So iniwan niya muna dito. Tapos ang sabi niya nga eh, bibili siya ng kapares dito na cock. So sayang nga mga kaibon ano, kasi ang green na to at saka yung blue na yan, banded na po yan. So ibig sabihin pares na po sana sila. So ayan, kung makikita nyo mga kaibon, magkatabi sila palagi. Tapos minsan makikita mo yan nagsusubuan and then naghahalikan, ganyan po. Kapag ka ganyan po mga kaibon, ang ibon or ang parakeet nyo ano mga kaibon, ibig sabihin po niyan pares na sila. So itong ano po, itong green na to, kung isasalang ko yan, basal pa lang po yan. Yan po yung tinatawag na basal.
So ano pa po yan, ang bata pa yan. Hindi pa po yan nag-iisang taon, siguro mga 7 to 8 months pa lang po yan. Tapos yung kulay blue na yon na hen, lagpas isang taon na yan. Kung makikita nyo nga or kung mapapansin nyo nga mga kaibon, yung buntot, ayan, ano, mababa na siya. Kapag kaganyan po kasi mga kaibon, maaaring yung breeding cage na ginamit dyan, sobra sa liit. Kapag lumipad po kasi sila sa loob ng breeding cage, tapos maliit yung breeding cage na ginamit natin, maaaring sumabit yung ano, yung mga buntot. Kasi alam naman natin, di ba, na ang parakeet, karamihan sa parakeet mga mahahabang buntot. Ito, kagaya nito. So ayun, kung makikita nyo yon, napakababa ng buntot. Pagka ganyan mga kaibon, mas maganda na ilagay natin sila sa ano, sa breeding cage na makakapag-exercise sila, ano, makakapaglipad-lipad, kasi kawawa yung ibon kapag kaganyan yung mga buntot. So siguro sa next na magiging topic natin, ano mga kaibon, tatalakayin natin yung ano, disadvantage ng maliit na breeding cage para sa ating mga ibon. And then ang nagiging dahilan po niyan kasi mga kaibon, yung nest box na ginagamit natin sa kanila kapag ka nagbe-breed na. Maaaring maliit, ano, kaya nagkakaganyan. So sabi ko nga, hindi po itong kulay green na to ang ipampapares natin doon kasi ano po to eh, budgie kit na po ito. So hindi na po to normal na parakeet. At kung mapapansin nyo, ano mga kaibon, malaki na siya ng kaunti sa normal na parakeet. Ang ipampapares po natin dyan, ano mga kaibon, doon sa blue na yon, yung isang green na yon. Ayan, yung second to the last na yellow face. Ayun, yung nasa gitna. Yan po yung ipampapares natin doon. Kasi ano na po yan, halos lagpas 1 year na din po yan. So tamang-tama na din yung ano niya, yung edad niya, ano, para ipampares doon sa blue na yon. So ano sana yan mga kaibon eh, pampares ko sana yon sa ano, sa breeder ko dito. Kaso nga lang, ayan, zoom natin ng kaunti. Ayan siya. Ayan, kaso nga lang wala akong available dito ngayon na ano, na babaeng breeder na parakeet. Kaya maaari natin or pwede natin yan na i-out.
So ipampapares na lang natin yan dito, dun or dun sa hen na yon na kulay blue. So ipapakita ko na sa inyo no mga kaibon yung breeding cage na ginawa ko kanina. Ayan, for the meantime, ayan, binaba ko muna yung breeding cage dito na isa. So ito po yung ginawa ko kanina mga kaibon. Ayan. Single cage lang po siya. Ayan, tapos yung ano kasi nito mga kaibon, yung flooring, ano, itong flooring, ayan. Itim yan, ano, kasi pininturahan ko na nga kanina. Ang ginamit ko po dyan is yung ano lang, plastic. Yung gaya nito. Gaya niyan. Plastic lang po yan. Ano kasi, ano po mga kaibon, kapag naipon yung poop o yung mga ipot nila, kapag ganitong screen lang ang ginamit natin sa flooring, madaling maano, kalawangin, madaling mabulok. Kaya ang ginamit ko dyan, ano lang mo, ang plastic, ano, plastic screen. So maganda to mga kaibon, ano, kasi kung mapapansin nyo, ano mga kaibon, ayan yung sukat niya. Medyo malaki siya ng kaunti sa single cage. Kasi ito double cage to mga kaibon. So bali tinanggalan ko lang ng divider. So ito malaki ng kaunti. Siguro mga 8 cm ang laki nito sa single cage na nabibili natin ano, sa mga pet shop. And then yung nest box niya nga mga kaibon, yun nga yung nagiging problema natin ano kapag ka sa breeder natin na parakit. Kaso wala tayong magagawa kasi ganito yung ano, yung request nung bibili. Ganyan daw ang gawin na nest box. Kapag ka ganito kasi mga kaibon, maaari masira yung mga buntot o yung mga balahibo ng mga parakit natin. Pero yun lang ang yun, kumbaga yun na yung ginawa ko kasi yun yung gusto nung ano, nung bibili nitong breeding cage na to. So ano lang to mga kaibon, nasa 350 lang ito. Ayan, lahat na yan, pati yung perch. Yung perch na to kasi hindi ko naman to binili kasi madami yan dito sa amin. At saka itong ano, itong nest box, madami niyan din po dito sa amin. So bali ito lang yung binili ko. Ako na din yung ano, yung gumawa nitong frame. Ayan.
Ayan, tapos basta 350 lang yan mga kaibon. Kumbaga mas madami tayong matitipid ano kumpara dito sa ganitong mga breeding cage. So kukunin ko lang ano mga kaibon yung ano, yung ibon na ilalagay natin dito. Kaya lang hindi natin makukunan ng video kasi papatayin ko yung ilaw para mas madali nating mahuli. So yun mga kaibon, ano, ito na nga yung ibon na ipagpapares natin. Ito yung blue na nandun or nandito sa colony at saka yung green, no. So ayan, napakagandang ano niyan mga kaibon, napakagandang cock dito mga kaibon. Ayan, ang yellow face po yan na green, ayan, pero split po siya sa ano, sa blue. Kaya maaaring mag-anak sila ng ano, ng blue, and then siguro or sigurado na magkakaanak din sila ng kulay green. Ayan. So di ba napakaganda no kung titingnan mo sa ganyang breeding cage sa halagang 350 may ganyan ka na kung i-DIY mo lang ano. So ang kulang na lang yan mga kaibon, yung lagyan ng ano, patuka. So hindi ko alam kung kailan yan kukunin dito. Mas maganda na ano na ipagpapares na natin sila para madali na silang makapag-bond or magpares kapag ka nandyan na sila sa ano, sa breeding cage. So yun lang po ano mga kaibon, kaunti or mababang video lang naman po ito. Salamat po ano sa inyo lahat mga kaibon. God bless po and happy birthday sa inyo lahat mga kaibon.